Hello guys! For today's video is nandito nga pala kami at pupunta kami sa doctor office ng aming kuya. So, sa kanyang pediatrician. Samahan niyo kami, guys. Yan, so ipapa-follow up lang namin yung referral na dun sa speech therapist niya. So, medyo matagal-tagal na rin and kailangan kaming i-reassess kasi medyo matagal na siya, talaga siya. 2022 pa siya. So, kailangan i-reassess kasi malaki na yung improvement niya. So, yun nga lang maganda dito sa Canada, kahit na ganito magpauli-uli ka, libre naman siya. So, magpa-check up ka sa doctor, libre lang siya. Yun ang talagang pinakamaganda dito. Ang serve nila ay hindi ganun kabilis, pero okay lang. Kasi naranasan kong mag-Taiwan and napakabilis talaga nila dun sa Taiwan. So, pagdating sa ganitong health, eh, hindi ka maghihintay kahit sobrang haba ng pila ay sobrang bilis nila. Pero dito medyo mabagal siya, pero okay na lang din kasi libre naman. Yun din lang yung nakakatuwa, kaya masarap din talaga mag-stay dito sa Canada kasi yung mga benefits na ganito na maa-avail natin, eh, syempre malaking tulong na to lalo na sa mga health. Hindi kagaya sa atin na mas mahirap, pahirapan pang magpa-check up, lalo na kapag wala kang pera, napakahirap magpa-check up sa doctor kasi iisipin mo yung mga gagastusin mo sa check-up pa lang, tapos sa mga gamot, yun lang yung mahirap talaga. Ayan guys, nandito na kami sa office and eto, nandito kami sa room niya ng aming tabebe. Super, super bait. Hindi ko na siya inalis doon kasi mabilis lang naman kami. And medyo nahirapan nga pala ako mag-ready ngayong umagang to kasi sobrang aga silang ginising. Kaya ayan, medyo okay-okay na ang mood nila, okay na sila, pero nahirapan akong mag-ready kanina kasi talagang nag-iiyakan sila and hindi sila sanay gumising ng maaga. Ayan guys, na-share ko lang sa inyo. At eto na nga guys, hindi ko na pinakita sa inyo sa loob. So tapos na kami, pauwi na kami. And na-share ko lang sa inyo kung ano yung mga benefits ng mga ganitong health din benefits dito sa Canada na malaking tulong para sa atin. Kaya masarap din talaga na mag-stay dito sa Canada kung yun ang iisipin nyo kasi libre naman siya. Ayan, so thank you guys sa pagsama sa amin at nakasama at nakapasyal din kayo dito sa amin, dito sa office ng aming pediatrician. So, pauwi na kami ngayon and everything is okay naman. So, ipapa-follow up na lang din namin kung mga susunod pang gagawin para sa referral na yun para sa kanyang speech therapist. Ayan, thank you guys for watching. See you in the next video. Bye!